Bea Alonzo inaming mas naapektuhan ang kanyang ina sa paghihiwalay nila ni Dominic Roque.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Bea Alonzo na ang kanyang nanay na si Mary Jane Ranollo ang mas naapektuhan ng kanilang paghiwalay ng kanyang ex-fiancé na si Dominic Roque. Ngunit ayon kay Bea, ang mga naglalabasang balita tungkol sa umano'y dahilan ng kanilang paghiwalay na aktor ang talagang nakaapekto dito. Ayon sa aktres, sobrang apektado ang kanyang ina lalo na kapag nakakabasa ito ng isyu tungkol sa kanya na hindi naman totoo. Sinabi pa ng aktres na bagamat masakit ang kanilang paghiwalay ni Bea, ngunit mas nasaktan umano siya dahil nadamay sa isyu ang kanyang pamilya. Kapag pamilya na raw niya ang nadadamay sa isyu tapos gagawa ng mga hindi totoo at gagawing kontrabida ang kanyang nanay ay talaga nasasaktan siya. Napakalaki umano ng puso ng kanyang nanay at kapag nagmahal daw ito ay talagang mamahalin ka nito ng buong buo. Sinabi pa ni Bea na madalas siyang sabihan ng kanyang ina na tanga siya pagdating sa pag-ibig. Inamin din ni Bea na takot siyang maiwan dahil may abandonment issue umano siya dahil lumaki siya na walang tatay.